Guys, ang init, no? Oh, mainit. Kukunin ko yung dalawang dragon fruit. Ayun, no? Makita nyo kaya? Ayun, yun. Dalawang piraso, guys. Kunin natin, ha? Init-init. Ayun, oh. Yun, oh. Aroy, ang init. So, dalawang piraso. Kunin ko na to ngayon. Yan, yan, yan. Yan, iakyat natin. Yan. O, di ba? Dalawang piraso. Oops. Aray ko, matinik. Aw, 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 aw. Ah, ah. Oh my guling. Ah. Sakit. Yan, oh. Yan, oh, dalawa, di ba? So, kunin na natin. Oh. Then, yung isa. Kunin na natin lahat. Dalawa lang naman to. Yan. Balik na natin. Oh, sakit. So, yan. Diyan siya nakapwesto. So, ito. Dalawang piraso. Ay, <laughs> dalawang dragon fruit. <laughs> Oh. Hi guys! Linggo ngayon, no? So, Tita Ems and Sofia nandito sa bahay ngayon. So, ang aking hinarvest kahapon na dragon fruit, dahil nag-comment si Tita Ems na kanya na lang daw yon. So, ibibigay natin sa kanila yung dalawang pirasong hinarvest ko kahapon na dragon fruit, guys. O, di ba? Pretty pamangkin eh, <laughs> inaanak.
Love you.